Magandang araw nga pala sa ating lahat dyan, no? Eto, papasok ang nagbabagang balita pagkatapos ng laban ni Quadro Alas. Pinag-uusapan ngayon sa Japan ang nangyaring sugat sa ulo ni Yukinori Oguni. Usap-usapan sa Japan. Hindi lang pala yun ang dahilan kung bakit napahinto ang laban. Sa katunayan, napakaliit pala ng sugat na tinamo ni Oguni. Makikita sa larawan na kuha ni Kuyang Joseph ang natamong sugat ni Oguni. Hindi lang pala yung sugat ang dahilan kung bakit hininto ang laban. Dahil sa round four pa lang, hilong-hilo na Naoya Inoue at John Riel Casimero na itutuloy ang laban sa taong twenty twenty-four. Kaya pala sinabi ng promoter ni Quadro Alas na sa U S A na magti-training ang ating pambato ng Pinas. Pakinggan natin ang sinabi ni John Riel Casimero.
Yung training natin. So, ayun. Sana masaya na kayo lahat, ha? Yung next, next, next laban ko sa Amerika ako magte-training.